Ang kakilakilabot na kamatayan ng taong pumatay kay Hesukristo. Ang ating Mesiyas, Panginoong Hesukristo, ay nagtitiis na sa mga pagdurusa na dulot ng mga taong uhaw sa dugo noong kanyang panahon. Habang nababatid natin ang mga taong nasa likod ng malupit na pagpapako sa ating tagapagligtas sa pamamagitan ng mga tipan sa Bibliya, nahaharap tayo sa isang nakababahalang tanong. Ano ang nangyari sa mga lalaking ito na naging sanhi ng pagbagsak ng ating Mesiyas? Sa video na ito, susuriin natin ang kakilakilabot na pagkamatay ng mga lalaking pumatay kay Hesukristo. Ngunit una, hinihiling ko ang iyong suporta sa iyong pag-like, iyong subscription, at huwag kalimutang i-activate ang kampana para wala kang makaligtaan ng aming mga paparating na video. Ngayong nagawa mo na, magsimula tayo sa kilalang Gobernador Pontius Pilato sa kamatayan, ngunit alam nila na siya ay ipinanganak sa Italia o Scotland. Bukod sa paglilingkod bilang Romanong prepekto ng Judea, siya rin ang gobernador noong panahon ng ministeryo ni Kristo. Ayon kay Philo ng Alexandria, isang Hudyong pilosopo na nabuhay noong ikalimamput walo pagkatapos ni Kristo, siya ay isang kakilakilabot na hukom na nagnakaw mula sa mga tao, pinatay sila ng walang paglilitis at lubhang malupit. Sa Biblia, ibinunyag ni Juan labing walo tatlumpu't pito si Poncio. Tinanong ni Pilato si Jesus tungkol sa pagiging hari, kung saan sumagot si Jesus, "Sinabi mo na ako ay isang hari sa mundo upang magpatotoo sa katotohanan." Ayon sa Romanong mananalaysay na si Tacitus, si Pontius Pilate ay inalis sa kanyang pwesto at pinabalik ang Roma dahil sa labis na puwersa, ngunit hindi ito nagtatapos doon. Ayon kay Eusebius ng Caesarea, nagpakamatay si Pontius Pilate sa pamamagitan ng utos ni Emperor Caligula upang gawing mas kakilakilabot ang kanyang pagkamatay. Sinasabi na ang kanyang bangkay ay itinapon sa Ilog Tiber, kung saan natagpuan ng mga siyentipiko ang katibayan ng kanyang pag-iral, na parang hindi sapat ang pagpapako sa krus sa aming listahan, ay natugunan ang kanyang kapalaran sa pamamagitan ng pagtiyak na si Hesukristo ay nagbigay ng kanyang huling hininga sa krus na si Cassius Lenus, isang Romanong centurion na kilala bilang ang kawal na tumusok sa dibdib ni Kristo. Ang pangalan ng centurion mula sa Cappadocia, Turkey, ay ibinigay sa Ebanghelyo ni Nicodemus, isang ipinagbabawal na aklat ng Biblia, bagamat walang kwento sa Biblia ang nagbubunyag ng kaniyang pangalan.
Ayon sa ipinagbabawal na libro, siya ay naging isang debotong Kristiyano matapos ang kanyang paningin ay napinsala ng dugo at tubig ni Kristo na tumalsik sa kanyang mga mata. Dahil sa kanyang bagong pananampalataya, siya ay inaresto at pinugutan ng ulo bilang isa sa mga naunang martir. Sa mahabang panahon, pinaniniwalaan na ang kanyang pugot na ulo ay nagtataglay ng mga mahiwagang kapangyarihan at nagpagaling kay Haring Herodes ng Judea, isang tao na dumanas din ng kakilakilabot na kamatayan dahil sa pagbabalak ng kamatayan ni Kristo sa kanyang paghahari mula pitumpu't apat hanggang apat bago sa panahon ng kanyang paghahari mula pitumpu't apat hanggang apat bago si Kristo. Pinangasiwaan ni Haring Herodes, isang papet ng Roma, ang independyenteng teritoryo pa rin ng Judea. Sa Bibliya, makikita natin si Haring Herodes na inilarawan bilang isang kakilakilabot na tao na walang kinalaman sa pagpapako sa krus ni Hesukristo. Gayunpaman, ang kanyang ginawa ay higit pa sa kalupitan dahil marahas niyang pinatay ang mga inosenteng tao matapos malaman ang pagdating ng Anak ng Diyos. Siya ay nahuhumaling sa pagsira sa ating Mesyas bago siya maging matanda, natatakot sa isang potensyal na karibal sa trono, at nagpasimula ng isang pagpatay, pagpatay sa lahat ng mga sanggol sa Bethlehem na dalawang taong gulang o mas bata. Isang tinig ang narinig sa Rama, umiiyak at malakas na panaghoy. Si Raquel ay umiiyak para sa kanyang mga anak. Tumangging maaliw sapagkat sila ay wala na. Mateo dalawang labing walo. Ang kalupitan ni Haring Herodes ay higit pa sa pagpatay sa mga malayo sa kanya dahil pinamunuan din niya ang walang awa na pagpatay sa kanyang tatlong anak at isa sa kanyang mga asawa. Maaari mong itanong kung ano ang dahilan kung bakit ang kanyang kamatayan ay karapat-dapat sa isang lugar sa aming talakayan. Naniniwala ang mga eksperto na namatay siya sa mga komplikasyon na may kaugnayan sa gonorrhea o kidney failure ayon kay Jan Hman ng University of Washington. Ang ebidensya ay nasa mga ulat ng mga huling araw ni Haring Herodes. Ang hari ay dumanas ng matinding pangangati at pananakit ng bituka, nahihirapang huminga, nagtiis ng madalas na kumbulsyon, at nagkaroon ng impeksyon sa kanyang ari. Sa tindi ng kanyang mga kilos, masasabi mong karapat-dapat siya sa isang mas kakilakilabot na kamatayan para sa pagpatay ng mga inosenteng sanggol dahil lamang sa takot na malampasan.
Ang paglipat sa isa pang tao na dumanas ng isang kakilakilabot na kamatayan sa mga kamay ng kanyang kamag-anak Emperador Tiberius, habang si Tiberius ay namuno sa Roma mula labing apat hanggang tatlumput pito pagkatapos ni Kristo, hindi sinasabi ng mga ebanghelyo na siya ay may anumang papel sa pagpaplano ng pagpatay kay Hesukristo. Maaaring hindi ito mahalaga ngayon, ngunit dalawang libong taon na ang nakalilipas. Malayo ang Judea sa mga gawain ng Roma. Nangangahulugan ito na ang mga nasa mataas na autoridad sa Roma noong panahong iyon ay walang alam tungkol sa nangyayari sa Judea. Dahil dito, naging madali si Poncio Pilato sa pagpapatuloy ng pagbitay ni Hesukristo. Sa loob ng maraming taon pagkatapos ng kamatayan ni Kristo, ang mga emperador ng Roma ay nanatili sa dilim tungkol sa kanyang kapuspalad na kapalaran. Masasabi mong ang kanilang kamangmangan ay naging sanhi din ng pagkamatay ng ating Mesyas. Ang Romanong istoryador na si Suetonius ay, ay nagsasaad na si Emperador Tiberius ay nilason, ginutom at sinalsal ng una ng kanyang apo na si Caligula na naging isa sa pinakakilalang mga Romanong emperador. Ang listahan ay isang taong maihahambing mo sa isang hindi tapat na kaibigan, isa sa mga tagasunod ni Kristo, si Apostol Judas Iscariote. Si Judas Iscariote ay isa sa labindalawang apostol ni Kristo na nagbigay sa kanyang Panginoon sa mga autoridad na humantong sa kanyang pagpapako sa krus kapalit ng tatlumpung piraso ng pilak. Kusang loob na inalok ni Judas na ipagkanulo ang kanyang Panginoon. Walang kahihiyang inakay ang mga sundalong Romano sa halamanan ng Getsemani at hinahalikan si Jesus upang makilala siya ng mga kawal. Gawa sa isang talata, labing walo. Ngayon, ang taong ito ay bumili ng isang bukid sa halaga ng kasamaan at nahuhulog ng ulo. Siya ay bumuka sa gitna at ang lahat ng kanyang mga bituka ay bumulwak. Hindi nagtagal pagkatapos ng kanyang pagkakanulo, si Judas Iscariote ay namatay sa isang kahiyahiyang kamatayan sa pamamagitan ng pagbigti sa kanyang sarili matapos ibalik ang mga piraso ng ginto at pagsisihan ang kanyang mga aksyon. Sumailalim umano sa kahindik-hindik na agnas ang kanyang nakabitin na katawan na halos sumabog ang kanyang bituka.
Ang susunod na taksil ay isa rin sa mga disipulo ni Kristo, si Apostol Pedro. Bagamat ang pagkakanulo ni Apostol Pedro kay Jesu-Kristo ay hindi kasing matindi ng kay Judas Iscariote, malaki pa rin ang papel niya sa pagbagsak ni Kristo. Ang kwento ni Apostol Pedro ay kilala na sa karamihan sa atin, ang kwento kung paano niya ikinahihiya na itinanggi ang kanyang Panginoon ng tatlo beses habang si Jesus ay hinahabol ng magtanong ang isang alilang babae tungkol sa kanyang relasyon at nang may dalawang tao pang magtanong kung siya ay kasama Jesus. Hindi nabigo si Pedro na ipagkanulo ang banal kahit na nakaramdam siya ng pagsisisi at hinagpis ang kanyang mga aksyon sa kalaunan, patuloy niyang itinanggi si Jesus sa pinakamahalagang sandali bago ang kanyang kamatayan. Ngunit paano sa palagay mo naranasan ni Apostol Pedro ang kanyang pagbagsak? Bueno, hindi ito gaanong naiiba sa kung paano namatay si Jesu-Kristo. Si Apostol Pedro ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapako sa krus ni Emperador Nero sa Roma noong taong animnapu't apat pagkatapos ni Kristo na may layuning gayahin ang kamatayan ng kanyang tagapagligtas. Gayunpaman, sa pakiramdam na hindi karapat-dapat na mamatay sa parehong paraan, si Apostol Pedro ay ipinako sa krus ng patiwarik na ginawang mas nakakatakot ang kanyang kamatayan. Sa wakas ay dumating tayo sa huling tao na responsable sa pagkamatay ng ating tagapagligtas. Nang si Jesus ay hatulan ng pagpapako sa krus sa panahon ng kanyang pagkabihag, ang mataas na saserdoteng si Joseph Caiphas ay sumunod sa mga Hudyo do tradisyon at iniutos na arestuhin siya sa templo hanggang sa marinig ng isang konseho ng mga pari ang kanyang kaso. Sa ang malinaw na intensyon ng mataas na saserdote na agad na patayin si Kristo, isinagawa niya ang kanyang plano sa lihim at sa gayon ay inihayag ang hatol sa ilalim ng takip ng kadilaman. Si Caiphas at ang kaniyang biyenan na si Anas ay nagsabwatan upang alisin ang ating Mesyas gamit ang kanilang impluwensya at kapangyarihan bilang mga kilalang lider ng relihiyon noong panahon ng ministeryo ni Kristo. Pagkatapos tanungin, si Jesu-Kristo ay direktang inilipat kay Caiphas, ang mataas na saserdote sa loob ng mga labindalawang taon noong panahong iyon, hinatulan siya ng kamatayan sa tulong ni Gobernador Poncio Pilato. Sinasabi ng alamat na si Caiphas ay nabuhay ng mahabang buhay pagkatapos na hatulan si Kristo sa kamatayan sa loob ng maraming taon. Si Caiphas ay ginugol ang kanyang mga huling araw na ginugol ng kakilakilabot na kalungkutan at pagsisisi sa kanyang ginawa kay Jesus, at kalaunan ay namatay sa katandaan sa animnapu't anim pagkatapos ni Kristo noong isla ng Crete. Sa lahat ng iba pang mga tao, si Caiphas ay maaaring ang may pinakamaliit na kakilakilabot na paraan upang mamatay. Ngunit ang ating Diyos lamang ang nakakaalam kung ano ang impiyernong kapalaran na natamo niya pagkatapos ng kanyang ginawa sa ating tagapagligtas na si Hesukristo. Nang si Hesukristo ay namatay at muling nabuhay, siya ay hinanap ng kanyang mga anghel. Habang iniisip natin ang buhay at kapalaran ng mga taong gumanap ng mahahalagang papel sa pagpapapako sa ating Panginoong Hesukristo, nakatagpo tayo ng pinaghalong banal na hustisya at walang hanggang awa. Ang salaysay ginalugad natin hindi lamang ang mga detalye ng mga aksyon ng mga direktang responsable sa pagkamatay ni Jesus, kundi inaanyayahan din tayo na isaalang-alang ang pagiging komplikado ng pagsisisi at pagtubos. Ang mga kwento ni Poncio Pilato, Cassius Lenus, Haring Herodes, Emperador Sina Tiberius, Judas Iscariote, Apostol Pedro, at Joseph Caiphas ay binibigyang diin ang isang hindi maikakaila na katotohanan. Ang mga pagkilos ng tao ay may mga kahihinatnan, kapwa sa mundong ito at sa susunod. Itinuturo sa atin ng Bibliya ang tungkol sa katarungan ng Diyos, na kapuwa, mahigpit at mahabagin. Ang kalunos-lunos na pagkamatay at walang hanggang kahihinatnan ng mga taong nagkanulo o nanakit sa anak ng Diyos ay nagpapakita ng kabigatan ng kasalanan at ang katotohanan ng banal na katarungan. Gayunpaman, ipinapaalala rin sa atin ang kapangyarihan ng pagsisisi at ang posibilidad ng pagtubos, tulad ng nakikita sa pagbabagong anyo ni Cassius Lenus at ang pagsisisi ni Pedro matapos tanggihan si Kristo. Ang pagninilay na ito ay humahantong sa atin sa personal na pagtatasa ng ating sariling buhay at mga aksyon. Tinawag tayo upang humingi ng awa at kapatawaran ng Diyos at mamuhay sa paraang nagpaparangal at lumuluwalhati sa sakripisyo ni Jesus sa krus. Naway matuto tayo sa mga pagkakamali ng mga nauna sa amin at naghahangad ng mas malalim at mas taimtim na relasyon sa aming tagapagligtas. Sana ay nagustuhan mo ang video. Kung mahalaga sa iyo ang nilalamang ito, hinihiling ko na suportahan mo ako sa iyong subscription upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga paparating na video. Ibahagi sa mga taong kilala mo, mag-like, at mag-iwan ng iyong opinyon sa mga komento. Nakakatulong ito sa video na maabot ang mas maraming tao. Sama-sama, maaari nating maliwanagan ang higit pang mga isipan at palawakin ang ating pangunawa. Salamat sa iyong pagpunta dito at pagpalain ka ng Diyos.